Ang dalawa, naglilinis din sa loob.
Oy, galing.
Ay.
Baka yung mga kayamanan natin dyan, te.
Ayan ang kayamanan, no? Puro basura.
Kayamanan yan, baka...
Paano mo silip puro basura? Naglilinis yung dalawa.
Hindi, okay lang yan. Sige lang ate. Ano to, ang laki. Boss, ang laking tatabi, boss, oh.
Oo, may paswerte ng patuyo.
Oh.
Toko!
<laughs> Ang laki.
Toko! Toko!
Boss.
Mahal yan. Ay, tutubi. Kala ko toko.
Hindi, tatabi.
Bintas na natin.
Pwede to kay Boss Toyo.
Tuko, walang tuko ba tuyo?
<laughs> Ang galing eh, no. Ang laki vintage na to. Baka may mga mamahaling ano dyan, te.
Galing pang Quiapo yan.
Ah, galing pang Quiapo.
O, biruin mo, galing doon ng Quiapo yan.
Doon pa ako nagtrabaho niyan.
O, di ba nakakalakal ako, kuya?
Ito yung mga... Oh, tama po. At ito yung mga kalakal ni Ate Jo, mga buddy, ay tama po.
Bago umalis, mga lakal muna.
So, bago makauwi man lang, eh, maging magpagkaperahan.
Pambili lang naman ng chichirya sa bus, ay sa van.
Opo.
Habang
Bibiyahe. Opo.
nagbabiyahe.
So, ayun. Yung dalawa ate naglilinis din sa loob.
Oo, naglilinis na.
Oy, ang galing, oh. At sila, Ate Princess.
Madiskarte. Yung ilaw ng cellphone, yung ilaw nila.
Oo. Ay, lobat na yung mga solar nyo?
Oh, lubat na, sir.
Oo. So, ayun mga buddy, si Ate Jo ngayon ay hindi pumasok. Ayan, kasi talagang nakatoka siya ngayon sa paglilinis.
Nakatoka ako ngayon, 4 na araw.
Opo, 4 na araw yan maglilinis.
Hindi naman nasisante.
Hindi ka na nasisante, te?
Hindi pa naman.
Hindi ba? <laughs>
<laughs>
Kasi,
Nakiusap naman ako sa kanila.
Ah.
ay, yan dati pala, boss, oh.
Ay.
Ayan sila.
Ukay-ukay store.
Jo, okay, okay.
Oh.
Oo, yan ang
Sako puros.
So, ibig sabihin, sanay ka talaga
dati.
Ah, mga
magtinda, te, no?
Kumbaga, 8 years din kami nag-ukay-ukay dito. Kumbaga, kumita rin, nag-ano rin, nag-improve din.
Oh. Mm.
Kasi ang ginagawa ko, kumukuha ako ng mga bag, kahit ano, basta pag maayos, kinukumpon niya, tinatahi niya, tapos nilalabhan ko, tapos nabibinta ng 50 o 150.
Mm.
Tapos pag maganda-ganda, 350.
Ang galing, no? Yan pala ang diskarte, boss.
Mga ano,
baka yun yung mga nakatambak dyan sa loob na mga basa-basa na.
mga original yan, mga galing yung ibang, ano, mga subdivision.
Ibang pisa. <laughs>
Kasi si Milo, dating pahinanti sa basurahan, sa truck.
Apo.
Ah, yung mga napupulot.
Mm.
Mga yung mga binibigay ng mga, ano, ng mga mayayaman, inabot sa kanya, sa kanila.
Mm.
Minsan nga nakakita pa sila ng ginto, mga sa
Uy!
Wow, gold bar.
Oh, grabe.
basurahan. Mga basurahan lang, sa ano lang, mga ginto lang sa basurahan.
Mga alahas-alahas.
Oo. Tapon mo na yung
Ay!
Uy, ay, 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 ayun, ayun.
Ay, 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 tumalon na, tumalon na. Ano yan, tumalon.
Uy, may kukak.
Sus!
Tumalon na, oh.
Tumalo na!
Kukak.
Oh,
Ala!
Na ako dito.
pang-display sa ano, probinsya, maganda pa yan, oh.
Oh, ang bunganga laki, kailangan ng swerte.
<laughs> Yeah.
Hindi na kailangan, nandito na ako.
Ngayon, 2017 yata, nagbasura na siya.
Mm.
Nagpahinanti siya sa basurahan.
Nakaka-diskarte naman siya. Lahat doon sa basurahan, diskarte ang tao. Lahat na nakakuha ng mga silver, ginto, depende ang nakukuha nila. Basta yung mga ano lang sa mga naiwan sa mga
Oo. Kung ano yung ginagawa ng mga bebe.
Ayan, silipin mo. Ayan, tama-tama, naglilinis.
Ayun!
May sahod daw yun sila sa'yo.
Naglilinis. Oo naman, sige.
Kaya sinisipag sila.
Sasahurin natin si Papa nyo. Ano?
Ako ang papasahod na baka ako purman eh.
Sasahurin natin. Sino sasahurin namin?
Ako ang purman.
<laughs> So, ayun, naglilinis na sila.
Ay, nakaupo lang ako rito, lang-alang naman.
Sinong taga-sahod?
So, at least kahit pa paano, di ba, lumuwag-luwag na. Eh, hanggang dire-diretso yan, di, isako nyo ng isako.
Opo. Tumulog na.
Sako na yung sako.
Oo.
Talagang naipon talaga yun. Sabi ko nga noon pa.
Mga bag pala yan tayo, no?
Opo. Mga nasira namin ito ng mga paninda.
Mga nasirang bag. Ayan, oh.
Siyempre, eh, bawat patong-patong, patong-patong, eh, dyan sila natutulog. Eh, masisira, siyempre.
Ingat kayo, baka may ahas man. Wala ba?
Wala naman.
Wala namang ahas dyan. Ayun, daming mga damit, oh.
Yung mga damit, halos nagkanda-ipon-ipon, ha?
Pero may ano kayo, tay? Meron kayong, nay, may mga lagayan kayong damit pag bumiyahe kayo.
Meron pa dyan malita.
Ah, meron naman. Para, ano, maayos.
Dapat nga, makabili yung sako bag, di ba? Yung tag-isandaan yata yun, di ba?
Oo, sige, bibili tayo, nay, para may paglagyan kayo.
Oo, yung malakihan na.
Ako kahit short na lang, kahit wala nang damit, pwede na yun.
<laughs> Hindi pwede tayo, syempre, may lalamigin.
<laughs>
Wala ka na bang mga damit, tay? Wala ka na mga damit-damit na ano? O hindi na magkasya?
Hindi naman talaga ako mahilig magdamit.
Kahit dati pa.
O, noon pa, simula nagtrabaho ko,
Pero kailangan mo yun, tay, pag nagbiyahe ka, tsaka pag nandun ka, kailangan mo magdamit. Kasi makita ka ng mga foreigner doon, tay, eh.
kahit siguro, kahit
<laughs> Oo.
siguro sa probinsya, mas lalo na siguro doon, baka,
Pero pang biyahe tayo, meron ka?
ay, paano ko sa asawa ko,
O sige, pag ano tayo, titingin tayo, marami naman dyan yung mga damit na ano.
isa lang, kahit isang damit lang, pwede na yun.
O para pang biyahe nyo ba?
Pang ano ko lang, basta pag nainitan talaga ako, tatanggalin ko talaga yan. Pag hindi ko matanggal, gaganunin ko lang yan.
Huwag ka lang ano tayo, huwag ka lang tatalon sa barko ha. Pag nainitan ka, baka mag-swimming ka sa dagat.
Ay, mas matahang maganda nga yun. <laughs>
<laughs> So ayan, grabe ang hatak ni Ate Princess oh.
Ay, grabe talaga yan mga yan.
Ah, grabe talaga. Ang daming ano, napudon-pudon na.
Paano di hatak? Eh, may sahod daw sa'yo, Kuya Buddy.
Sige, basta nakita ko maging maayos.
Dalawang araw pa lang nila ito pa. O, ito rito, hindi na, ano, nabitbit ito rito.
Isako nyo na ng isako. Ayan oh, ang dami ng mga ano, mga body oh.
O, mga ano pa, may mga buo pa yan dyan. Sabi ko nga, sige,
Basa ba? Basa ba, Princess? Oo, di ba? Basa.
mga basa talaga yan.
Kasi pag hindi na natin inalis yan, ngayon nabasa yan, mangangamoy na yan. Mahirapan din kayo, masakit sa ilong. May mask ba kayo?
Nangangamoy na nga rin eh.
Gusto niyo mag-mask? Bibili ako ng mask. Para hindi mahirapan kasi matapang.
Ay,
Matapang sa... Ikaw tay, mas. Bibili ako ng mas. Nay!
lalo di ako nakahinga.
Di na ako makahinga.
May mas na bilihan dito, Nay?
Ay ano.
Bili tayo at yung mga dalawa ay ano.
Dalawa lang.
Ay, wait lang. Oh, gumagalaw man to.
Dalawa lang.
Ala, di ka na makaapak.
<laughs> Gumagalaw. Gumagalaw yung ano. Di ba ito mabubuwal, te?
Mabubuwal na yan dyan.
Hindi, delikado baka maano ka dyan.
Kaya nga tatalian ko nga eh, no. Tatalian ko na lang ng ano.
Bili lang ako ng face mask. So ayun mga buddy, at yun. Umpisa na ng offline linis nila Ate Jo. At abangan natin mga buddy yung magiging ano kasi bago sila umalis dapat maging maayos dito mga buddy, maging malinis. So ayun, bibili lang ako ng face mask para hindi naman ano, ano sa kasi matapang sa amoy yung nabasa na damit, syempre mga buddy. Tapos hindi baka hindi na matuyo, masakit sa lungs ba. So ayan, tingnan natin. Bili muna ako ng face mask ate.
Sige. Pera.
Ilalabas mo na, sige, labas mo muna na eh.
Bakit?
Eh, maabala kita. Ayan eh, ako.
Tindahoy na yan.
Ang puting kahoy na daw.
Ayan. Kaya na pala yung sundo nyo, Nay. Ito na pala yung sundo nyo, yo.
Ha? Sundo.
<laughs> So, Tay!
Oy, oh.
Ano? At si Ate Princess Smiley at Princess Jamir. At si Princess Sarah.
Oh, isip ka dito.
Ay, ayun, dami oh, di ba? Isako nyo lahat to, ha?
Ano
Sa sako nila yan.
May mga sako pa ba kayo?
Munti. Wala.
Konti, ay, bigyan ko kayo ng pambili. May nabibilang ba kayo sako? Yan, bili na lang. O, di ba? Lumuwag-luwag na. So, basta konting tiis lang ha, at makakauwi din tayo sa Masbate.
Opo.
So, ayan, tama yung mag-face mask ka ate ha, sa pag ano. Saan banda yung tumutulo pa? Diyan? Umabot kaya yung trapal?
Ha?
Umabot kaya yung trapal dyan? Hindi.
Okay na yan.
Hindi.
Ito lang naman may kaunting tulo dito, sabi ni ate. Dahil sa kanila yan.
Alam mo naman tayo, ayaw kitang natutuluan eh.
Ay,
Ay, syempre. Pambira.
ako sanay ako dyan sa kay, kahit na hindi ako ganito.
Oh.
Nasanay na lang ako kasi tumutulo dyan, tumutulo dito. Siyempre ako na lang, sa wala pang tarapal mo na binili, ay makukuha na lang ako nito.
Oh. <laughs> Yan.
Ganun ko na lang sa ulo ko.
<laughs>
Oh. Tapos pag nagtulo sa tiyan ko, kukuha uli ako ng isa, ilalagay ko dito sa tiyan ko.
Sa tiyan naman. Eh, dapat tayo timba.
Ganun. Oh.
Para hindi sayang.
Wala.
Timba, lagay.
Ay, baka mabigatan ko eh.
<laughs>
<laughs>
Ayan sila ate, ate. Happy lang tayo ha. Ayan, may ano pa kayo? Abasto? Abasto pa kayo? Abasto.
Ano nyo?
Meron pa?
Ano yun?
Pagkain.
Ah, mayroon.
Bigas.
Dalawa kapo ka pala nagdala.
Kahapon lang ba yun?
Oo.
Parang tagal na natin hindi nagkikita.
Kapon. Ikaw naman. Pinuntahan mo kapon.
Kaya sabihin ko sana tayo, parang di ka tumatanda ah.
Ha?
Parang di ka tumatanda, tagal natin hindi nagkita ah.
Ay, matanda na tayo.
<laughs> Kalabaw lang tumatanda tayo.
<laughs> Matanda na.
Sa Masbate tayo, doon ka gagaling. Sabi ko, oo.
Sana nga.
Sa akin dalawa ha.
Gusto ko.
O, ano, huwag kayong magpapasaway doon ah.
Sana ka nga. Gusto ko makasama kayo eh, para ma-experience yung lugar naman sa kahit papano.
Mm. Eh, hindi ano yun tayo, hindi imposible yan kung loloobin.
Motor nyo sana eh. O,
Basta ang mahalaga eh, kayo muna.
kung sakali man magkaroon man kayo ng hindi no, katulad kay Gibin na umasinso, di ba?
Mm.
Tapos may maihatid kayong hindi lang kami ang matulungan ninyo.
Mm.
Kung may matulungan kayong iba na maihatid nyo dun sa amin, taga roon sa amin, ay puntahan nyo kami.
Opo. Hindi kahit wala nang may hatid, kami na mismo pupunta.
Sana nga.
Malay, mabalitaan namin si tatay, mayor na pala dun sa ano.
Eh!
<laughs> Masbate ah.
Sana naman.
<laughs> Mayor na pala, dati kagawad lang yun ah.
Ang problema, hindi ako magiging mayor. Baka si ate mo, kaya na malakas, malakas ang loob niya.
Ay, hindi si ate, principal na yan dun. <laughs> Principal na si ate. Pambira, pinapasaya ko lang kayo ah. At yan, si ate LB at Kuya Renji ay paatay lang nagbili ng konting pagsasaluhan ba merienda ata.
Opo.
So ayun, basta tuloy-tuloy lang at ang mahalaga yung requirements at saka yung hinihintay natin na papeles ni Nana. Ano, magmas kayo ha, may mga maayos pa ba kayong damit na pangbiyahe, ganon? Meron pa. So si tatay na lang bibilhan ko.
Ay, wala namang problema. Maraming ukay-ukay eh.
Si tatay na, tay, anong size mo ba tay?
Labasan na ng ulan.
Ha?
Anong size mo?
Mama, ano ba ang size ko
Ah.
Nay, ano ba size nito?
daw?
Kasi lagi sa vlog ko, sabi nila, ba't walang damit lagi si tatay? Pagdamitin mo naman si tatay.
Hindi naman talaga ako nagdadamit kaya na mainit.
Kuya Buddy,
So,
Mainit ang katawan ko.
kahit ano lang, short t-shirt.
short t-shirt.
Oo, mga pinaglumaan lang.
Pinaglumaan.
Kahit pinaglumaan mo,
Oo.
Eh,
pwede na.
Pinaglumaan mo, kahit pinaglumaan ni ate.
uuwi na yung mayor ng Masbate.
Kahit short mo na pinaglumaan.
Oo.
Oo, sana, kahit isang short lang.
Kasi,
Kasi na yung t-shirt mo sa amin.
Oo, basta, ito lang ang short ko.
kaya sabi sa comment ay, pagdamitin mo naman si tatay, pambira. Eh, mainit ka.
Wala talaga, hindi talaga ako magdadamit kasi init.
Init kasi din dito mga buddy, init. Tsaka yung ano, nakasanayan na ni tatay. So, ayun mga buddy, dumilim na at namatay na yung ilaw natin. At Ate Princess ha. At ano, ingat kayo dyan sa mga, baka may mga bubog
O, sige, salamat.
Anong oras ba, Kuya Buddy, sa ano? Sa 30? Anong oras ang biyahe?
na uwi natin. Kahit nga hindi umabot ng 30 te, kung may resulta na bukas eh.
Oo.
Sige.
Kaya nga, mama,
Ayusin ko lang to bukas.
O te.
kaya ang pera natin, ang gasto natin sayang.
Mga Miyerkules, makakalahati na yan.
Ate, sa akin, ang ano te, wag mong isipin hanggang 30.
Oh.
Kung hanggat maaari, hanggang mas madaling panahon, makauwi po tayo.
Sige.
Oo, kasi ate, ang inaalala po natin yung sitwasyon nyo.
Eh, ang gagawin ko na lang, eh, paano ko na lang sa Citylink, sa DSWD,
Saka yung mga bata mag...
Opo, yun na lang te.
sa leader na Siya na lang ang mag-authorize, siya na lang kukuha sa Land Bank. Ipa-LBC na lang niya kung kinakailangan.
Oo, yun, pinaka the best po.
Oo.
So, ayun, yun yung pinaka the best eh. At,
Yun na lang. Para makauwi na, hindi na abutan ng 30.
opo, yun yung pinaka ano, kasi gusto ko talaga makauwi na kayo, te. Yan. Basta na, ang pinupunto ko po, makauwi na po kayo sa lalong madaling panahon. Kasi, lalo ngayon ay tag-ulan na, tsaka baka mahirapan kayo na magkabagyo, yun yung inaano ko eh.
Yun na nga eh.
Yung magkaroon po ng bagyo tayo, yun yung, kasi tawid dagat po kayo.
Yun nga, yun yung sana nga po ay sa linggo na 'to, makaano na kami, maka
Mas mapabilis po yung pag-uwi nyo. Opo. At least na kunyari hindi nyo matapos yung paglilinis, pero kailangan naman na ano, kahit papaano na umpisahan, no?
okey lang. Oo.
So kung sakali man na hindi nyo matapos, magbigay na lang tayo ng pakonselo para at least kahit papaano eh may maglinis. Tsaka pangit naman yung iniwanan lang kasi natin na walang ginagalaw, no tay?
Opo.
So yun yung para sa akin lang din naman.
Bahala na sila kung may mga gamit pa kami na maiwan diyan.
Opo, wag nyo nang isaalang-alang tayo. Basta dalhin nyo po yung mga maayos na gamit. Tsaka yung may mga ginto dyan tayo na ano tayo.
Nge?
<laughs> Huwag niyong kakalimutan. Yan.
Sana nga makakuha kay para makadagdag.
<laughs> So, ayun, basta kayong dalawa, wala ba kayong ilaw na dyan?
<laughs>
Nakikita nyo pa? Yan.
Pero buddy, ako 'to sa totoo lang, nakakuha na ako niyan sinasabi mo.
Yan. Opo. Naginto.
Oo.
Ay.
Pero siyempre sa katagalan na rin, matagal na.
Opo. Sa probinsya tayo, sa amin, marami kaso malambot pa.
Ha?
Malambot pa.
Ay tayo.
Ay, <laughs> pambira mo.
<laughs>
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 Kuya Buddy, ngayon lang yan sumaya.
Walang Diyo talaga si tatay. Ha? Ngayon lang sumaya ito si tatay.
Oo, na nag-usap kayo. Lagi malungkot yan. Ilang taon na.
Pambihira.
Hindi mo makitang tumawa yan.
Nasasabi ko siya.
Dino?
Tay, sa unang pagkakataon, malungkot lang tayo pero hindi ako papayag na yung mga nakakasama kong tao eh patuloy na nalulungkot.
<laughs> Ay, salamat naman.
Pambihirang buhay.
<laughs>
Siya, ikaw na nakapagpasaya niyan.
Ay, grabe. Malaki talaga utang sa akin ni tatay.
Ah.
Kaya pag naging mayor to, te, bigyan nyo naman ako ng slot doon.
Malaking utang na loob namin.
Pag ano. Pero dalangin natin, te, ha, yung usapan natin, te, na sa lalong madaling panahon na makauwi po kayo.
Sige, sige, bukas.
At yun na, yun, opo, yun naman po yung hangad natin.
I-chat na lang kita. Anong, ano.
So ano, paano ba yan? Paalam na kayo sa video natin.
Opo.
Bye-bye po! Bye po!
Ayan, tignan mo, masisigla na sila na yo. Tay.
<laughs>
Ayan. Mag-sorry ka, tay, lagi ka daw kita dede mo eh.
Ay, <laughs> sorry.
<laughs>
<laughs>
So ayan, antayin lang natin si Kuya Renji at bumili sila ng ano.
Mainit kasi dito kaya hindi ako makapagdamit talaga.
Oo, mainit kasi. Sobrang init dito mga buddy.
Oo, sobrang init.
Kaya nakukulob.
Ay, bawal sumakay ng walang damit.
Oo nga, Nay, kaya nga
Oo, pagtiisan mo.
Saka buddy talaga kung magdamit ako parang hindi na ako makahinga.
Hindi, magdamit ka tayo pag ano.
Pag ano, siyempre, opo.
Ah, duster.
Duster, ay pwede yun.
<laughs> Okay.
Pwede rin yun.
Ayaw mo na mag-duster.
Kasi, alam ko naman may sakit ako eh.
Ah, hindi, huwag mo isipin may sakit ka tayo.
Opo.
Wala ka ng sakit. Iwan mo na dito.
O nga, sana paglabas namin dito, maiwan na to rito.
Iwan, iwan.
Para sakali.
Iwan mo na.
Tagal na.
Pa, hindi natutulog si Lord. Kahit tayo ganito ang buhay. Malay mo, may dumaan. Kahit hindi natin kilala, hindi natin kaano-ano, hindi natin kapatid, kamag-anak. Malay mo, may maawa, may magandang puso. Ito na sila. Nalangin mo, nasabi mo na wala ka ng pag-asa.
Ay, lagyan mo ng pag-asa tayo.
Dito ka na mamamatay.
Huwag naman tay.
Ay,
Oh.
Ba't naman mamamatay?
yun nga, kung di ako makakauwi, talagang sabi ko maiiwan nila ako, sila makakauwi ako.
Ayan na, dinilig na. Ala, ang dumi ka ng kamay.
Ako, maiiwan ako dito.
Oh, wala. Ang dumi ng kamay ko, oh.
Ayan na. Eto na ang ano, merienda nyo. O, dali.
Oh, kahit madumi ang kamay ko.
O, magsalo-salo muna kayo. Eh, te, pasok ka dito, te.
Thank you, thank you.
Pasok ka sa bahay namin, te. Pasensya ka na sa bahay namin, te. At ano, medyo magulo pa.
<laughs>
O, kain na kayong dalawa. Para may lakas kayo, ha.
Sige, sige.
Medyo madilim lang at namatay na ang ating ilaw.
Kain na daw tayo habang nagchichikahan. Oh.
Sige na, kain na, kain na.
Si Kuya Buddy, hindi madiriin, oh.
Oh.
Umapak talaga sa basura, oh.
Ako madiriin, pambira. Naghahawak nga ako ng ano.
Oh, tingnan.
Huh? Yan, kain, kain, kain muna. Soft drinks ate, gusto niyo soft drinks?
Mamaya.
Wag na, matanggal po. Okay na yan. Kahit tubig.
Ay, princess, tignan mo nga sa rep kung may yellow. <laughs> Yan.
Ikaw.
Sige lang tay, doon na sa labas. Ah, lalabas na rin ako at madilim. O, kain kayo ha, mag face mask, mag ano, yung baka masugat yung ano niyo, yung kamay sa ano, makita yung mga ginto dyan ni tatay eh.
Thank you. <laughs>
<laughs> Tay, dito muna ako.
May ginto ako sa CR.
<laughs> Sabi nga malambot pa, sabi ko.
<laughs> Malambot din.
Nay, pasok na dito, Nay, para magsalo-salo kayo dito.
<laughs> Salamat.
Nay, gusto mo ginto, Nay?
Ha?
Gusto mo ginto?
Gintong pilak.
Kaso malambot pa.
Malambot to.
<laughs> Tay, dito muna ako. So, yun mga buddy, at happy, happy family. Ah, dyan sila Ate Renji. Ay, grabe naman. Ate, soft drinks. Ito, bili ka dito soft drinks. May soft drinks kayo ate malaki?
Ha?
Malaking soft drinks po.
Meron po.
Ah, so ayun mga buddy, bigyan na natin ng soft drinks sila tatay. Para may... Tayo, baka mabulunan ka, pambirang buhay.
Lala,
Ay, nako.
Ah.
pambira. Ay, salamat.
Tay, pero alam ko bawal si tatay dyan.
Grabe naman.
Tay, bawal ka ata soft drinks eh.
Ito bawal, hindi to bawal sa kanya, no? Araw-araw papabili.
Ay, sa bagay, ano lang naman ang sakit mo pala. Asthma lang eh.
Tanggal-tanggal talaga niya.
Wala ka namang ano eh, diabetes eh, no?
Oh, oh.
Wala.
Walang diabetes si tatay.
Oh, ayan na.
So yan.
Ang sakit
Ayan ang
May ano ka dyan?
ko lang talaga.
Baso? May mga baso na kayo dyan.
Ayan, ito, meron na.
O, sige na.
Ano nga masakit ko, ma?
O, sige na.
Thank you, Kuya Buddy.
Oo.
Ano nga masakit yun?
Salamat.
Huwag mo nang alalahanin tayo. Wala na yung sakit mo. Natanggal na.
Sakit lang na RC.
<laughs> Wala na yung sakit mo. Di mo na maalala.
Oh, di ba? Masaya ka na.
<laughs> Nay, dito na kami.
Salamat, ha? Salamat.
Binibisita ng ano mo.
Opo. Nay, bukas balikan kita, update natin doon sa ano, ha? Hapon.
Sige, balikan mo ako, sir.
O, tsaka,
Para malaman natin ang ano magiging resulta.
oh, sabi ko nga na sa lalong madaling panahon na yun, no?
Salamat po.
Tsaka, tanong mo na rin na yung ano, authorization pwede.
Oh, pagtrapal dyan.
Dito na ako, tay. Ingat, bye-bye, bye-bye. Ah, grabe talaga. Hindi ko alam kung paano kayo susuklian.
Wow.
<laughs> Ganito.
Buo na lang, buo.
<laughs> Sa ganitong ano.
Check na lang, boss.
Grabe, so, yun mga buddy, merienda mo po muna tayo. Sa mga OFW po namin na namimiss ang ganitong mga pagkain. Ayan, grabe, yan po.
Mga kabayan, saan po natin, basta nito si Ate LB, lagi may pagkain.
<laughs> Kaya makuha ka sa tingin.
Siguraduhin niyo po, pag nandito si Kuya Renji, may pa-coke.
<laughs> Ay! Makuha ka sa tingin, ha?
<laughs> Pagkasama niyo po si Kuya Buddy, lagi may burger.
<laughs> Ay! Sakit na ng tiyan ko, ah.
Yay!
<laughs> Ang birang buhay. <laughs> So yun mga buddy, paalam na. Bye-bye po, bye-bye. Ayun mga buddy, at pauwi na kami nila Ate LB, nila Kuya Renji, at yun, salamat mga buddy sa lahat ng sumusuporta talaga at paunti-unti nagkakaroon na ng linaw ang kanilang pag-uwi. At ano yan, at talagang pagtutulungan natin mga buddy nila Kuya Renji at LB. Hindi ganun, hindi pala simple mga buddy kasi medyo malayo talaga dun sa kanila. At hindi rin biro pala yung pamasahe. At ganun pa man mga buddy, at yan, pagtulong-tulungan po namin. Pagtulong-tulungan po natin. May mga nagpaabot na rin naman po ng tulong pero syempre iba pa rin po yung meron din po kaming ambag. So ayun. Tara, let's go! Saan tayo?
Kaya, okay na?
Ha? Baka may matulungan pa tayong iba. Ikot ba? Gusto mo umikot?
Sige, ikot tayo.
Ikaw, sundan kita. Ha? Sundan kita kung saan ka, ano, kung saan ka dalhin ng kabayo mo. Sige.
Doon tayo sa kanila.
Bye-bye! Let's go!